Yung pangatlong component po na isang nine billion pa, hinihingi po natin sa B O I CARS program. Noon pa po, twenty eighteen, twenty nineteen, hiningi po natin. Ayaw po nila ibigay sa atin. So ang tinatanong ko po, Mister Chairman, bakit ayaw nila ibigay sa local manufacturer kung ibibigay naman nila sa foreign manufacturer? Para dito sa programa ng gobyerno na gumawa tayo ng sarili nating jeepney, yung tunay na jeepney, dito, local. Kung naibigay nila yun sa atin, twenty eighteen, twenty nineteen pa lang, nakagawa na tayo ng murang electric jeepney dito sa Pilipinas.
Okay, thank you, Mister Francisco. Pakisagot lang, D O T R, paulit-ulit ko narinig na wala kayong binibigyan na suporta sa ating mga local manufacturer at palagi kayo uh, kumukonsulta at uh, inyo pong uh, binibigyan pabor ay yung mga foreigner, foreign ano, manufacturers.
Yeah, mabilisan lang pong sagot ah, kasi nagtatanong ako yung tungkol sa mga sumama sa P N S. Eh, kasama pala natin yung mga local manufacturers po when it wa- it happened. So, ang punto ko lang po, there were local manufacturers, builders po, no, na sumama during the P N S twenty seventeen. Next po, ah, dito po sa D O T R kasi wala po kaming programa yung sinasabi niyo po na tutulong sa local manufacturers. Siguro po pwede nating imbitahan taga D T I po kasi meron po silang programa doon, yung D T I, that will help the local manufacturers. Baka po doon tayo pwedeng lumapit para yung programa nila ay maibigay natin dito sa local manufacturers po.
Kaya nga siguro next time, D O T R, imbis na kumonsulta kayo sa mga uh, uh, foreign manufacturers, unahin niyo muna siguro konsultahin itong mga local manufacturers natin kasi they have more experience uh, than the foreign manufacturers pagdating sa pagpapatakbo ng mga jeepney uh, sa mga kalsada natin. So stop consulting with these people, especially from China. Local manufacturers natin, capable sila, sixty-six years, seventy-seven years na sila, dekada-dekada na. Sana binibigyan natin silang respeto. So I don't want to hear from now on na kapag meron tayong mga programa tungkol sa mass transportation, ang una natin kinukonsulta ay yung mga taga-abroad. Kumonsulta tayo sa mga local manufacturers natin. Pag sinabi ng mga local manufacturers natin na hindi namin kaya yan, saka pala natin ipapasa o ikukonsulta sa labas ng bansa. Tama? Ganun po dapat.
Yeah, uh, I assure po base sa sinabi nyo, yung when you say priority po, unang-una, hindi kami lumalapit sila, sila po lumalapit sa amin. But base po sa usapan natin ngayon, especially yung uh, foreigner, sila po yung nag-apply kasi ng uh, certificate.
Sino po lumalapit? Kaya nga, di wag niyong entertainin.
Ah,
Wag niyo entertain, as simple as that. Unahin niyo muna yung local.
ah, apa, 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 apa.
Di ba?
De, at saka base po sa sinabi ni Mister Francisco at saka sa
Hindi, kaya siguro ni-entertain yung foreign, eh, kasi yung foreign, may dolyar na pang under the table siguro.
ah, with due respect po, I assure you sa aking pamumuno po.
Well, uh, not you, not you, pero very clear naman talaga.
Yeah, apa, apa. Yes, yes.
Very clear naman talaga. O, sabihin ko sa'yo, ito medyo nalista ng konti. O, si, nasa na ba si Secretary Abayangan? Wala na, ano? Ay, Abayan saka si ano pa, si, si Tugade. O, isa pa yan si Tugade.
Alam na nga niya yung Dalian train na hindi angkop sa M- compatible, compliance sa ating M R T system, pinilit pa talagang papasukin. Yung pagdating ng delivery, alam niya na hindi magagamit, tinanggap pa rin. Kung di ba naman, Kengkoy? Di ba? And now, meron tayong three point seven billion na tren dyan ngayon nakatenga sa M R T station na hindi nagagamit. Dahil kapal, kasi puro foreigner ang gusto nyo eh. Ayan, China, Dalian, China. Ngayon dito sa jeepney modernization, China na naman. Bakit gustong-gusto sa China? Ano? Ano meron? Ang balito kasi yung China, ma-, ma-, mabilis daw magsuhol. Malaki ata manuhol. Kaso yung local, walang panuhol, kaya hindi siguro na-entertain yung local.